Sayang din, mangemas, eh, thirty-five dollars ang bayad nito. Eh, agpapugi sa kanya, di sakpay bayadan tata, ta makapag-practice ka pa kay. Ayos, kumikita ang kabuhayan. Sa mga gustong magpagupit, pumunta lamang po rito sa Legacy Circle. Gugupitan ka na, babayaran ka pa. O, saan ka pa? Ayan, please subscribe my YouTube channel, Bertong Tusok. Para in case na makapag-upload, may ma-upload po ako, updated po kayo. At paki, uh, press na rin po yung button, na subscribe button at yung notification button po para updated po tayo lahat. Bertong Tusok, sari-saring kwento sa buhay, sari-saring kaalaman, sari-saring kasiyahan. Ayan. Kay Bertong Tusok mo po lamang malalaman. Ayan. Para sa ekonomiya, magpapagupit na ako, babayaran pa ako. <laughs> Ay. Ayan, ang aking uh, hairdresser, si Madam Rovi. Talaga nga akong concentrate mo, nay, mm. Pil na pil na mo, pima. <laughs>
Pulpit kaya.
Di bale, babayaran ho ako rito, hindi ako ako magbabayad. Siyak ti bayaran na. So nga na-convince na kay thirty-five dollars ti bayad na di kape kayat. Ah. Bye for now!